Pumalo na po sa higit isang milyon ang mga deboto na nakiisa sa traslasyon ng Itim na Nazareno sa Quiapo, Maynila. Para sa iba pang mga kaganapan doon, makibalita tayo sa ating kasamang si Bea Bernardo live. Bea.
Dominic, sa kabila nga ng mga panawagan ng mga otoridad na huwag sumampa, hindi talaga napigilan ng ating mga kababayan na deboto na mag-unahan na sumampa sa andas ng itim na Poong Nazareno. Kitang-kita talaga yung kanilang pananabik sa muling pagbabalik ng traslasyon. Pilit mang hinahawi ng mga ihos, si J J ay hindi pa rin ito naging hadlang para makasampa siya sa andas. Naging matagumpay man, nagtamo naman siya ng bukol sa ulo at galos sa katawan. Kwento niya, hindi kumpleto ang pagsama niya bilang deboto sa traslasyon kung hindi makakasampa sa andas. Ang ilang mga deboto naman sinubukan ding sumampa pero di tulad ni J J ay nabug-, nabigo sila. Si Romeo, halos limang dekada ng deboto ng Itim na Nazareno. Taong twenty nineteen naman nang makasampa sa andas si E J at napatunayan naman daw niya ang himalang dala ng Nazareno kaya't sinubukan niya ulit sumampa ngayong taon. Hindi naman hadlang ang pagiging babae ni Alicia para makapagbalyahan sa mga lalaki, makasampa lamang sa andas. Kwento naman niya, nung nakahawak na siya sa lubid ay para na siyang binuhusan ng malamig na tubig. Sa tala ng Manila Police District, pumapalo na sa kalahating milyon ang nakikisama sa traslasyon. Pero inaasahan ng mga otoridad na tataas pa ito hanggang sa makapasok ang andas sa simbahan. Sa kabila nito, sinabi ng M P D na nananatiling mapayapa ang Traslasyon twenty twenty-four dahil naman sa takbo ng andas, inaasahan na nga ng mga otoridad na mas mapapaaga ang pagdating ng andas dito sa Quezon Boulevard. Dominic, sa ngayon nga ay naghahanda na itong simbahan at mga otoridad dito dahil sa huling tala na nakuha natin, nasa bandang Quezon Bridge na yung andas ng Itim na Poong Nazareno. Sa ngayon, o mas maaga ito ng dalawa hanggang tatlong oras kaysa doon sa inaasahan. Yung unang projection kasi ng um, Quiapo Church ay magtatagal ng sixteen hanggang twenty-four hours o twenty-two hours yung prosesyon. Pero sa huling projection na kanilang binigay ay nagtagal na o magtatagal na lamang yung prosesyon ng thirteen hanggang fourteen na oras. Talaga namang yung mga tao dito excited na talaga na makapasok yung andas dito sa vicinity ng Quiapo Church. Balik muna sa'yo, Dominic.
Uh, Bea, doon sa mga nakausap mong mga deboto, gaano daw ba kasidhi o karubdob yung kanilang damdamin, yung kanilang naranasan sa translasyon, sa traslasyon ngayong taon kumpara doon sa mga nakalipas na taon? Bea?
Dominic, karamihan talaga sa mga deboto na pumunta dito at sumama dun sa prosesyon ay sobrang excited kasi halos dalawang, uh, dalawang taong hindi nila naranasan o hindi sila nakasama sa debosyon nila dahil nga sa banta ng COVID nineteen pandemic. At kaya naman talaga ngayong taon talaga sinabi nila sa kanilang mga sarili na pupunta sila sa Quiapo Church, sasama sila sa prosesyon dahil ganun nila na-miss yung excitement yung, at yung kanilang panata na sa Itim na Nazareno. Dominic.
Bea, yung mga hindi ba nakasampa sa Andas ngayong taon, tatangkain pa rin ba nila sa susunod na taon?
Dominic, actually hindi na talaga kinire-recommend ng mga otoridad yung pagsampa doon nga sa Andas dahil nga sa ma, posible silang masaktan pag talagang pinilit nila na makasampa doon sa Andas. Pero talaga yung ating mga kababayan, yung sabik sa kanilang mga puso na sumampa, talaga naman gagawin nila lahat ng kanilang makakaya para makasampa. Pero yun nga, Dominic, hindi na talaga ito nire-recommenda ng ating mga otoridad, pero hindi talaga mapigilan yung ating mga deboto dahil ito talaga yung kanilang debosyon. Dominic.
Alright, maraming salamat, Bea Bernardo.